Respetuhin mo, galangin mo at mahalin mo ang iyong mga magulang habang nabubuhay pa sila, bago mahuli ang lahat. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Habang nariyan pa ang iyong mga magulang, igalang mo sila, huwag kang magpabaya. Respeto ay ibuhos, pag-ibig ay ialay bago dumating ang oras ng pagsisisi't luha. Ang yakap ngayon bukas ay alaala na lang. Ang salita ngayon bukas ay hangin na lang. Habang may pagkakataon pa, mahalin mo sila ng buong puso't kaluluwa. Dahil ang oras mabilis na lumipas, ang sana ay hindi na maibabalik pa. Habang sila'y humihinga at sumisilay pa, ibigay mo na ang lahat ng paggalang at pagmamahal na tunay. Huwag mong hintayin ang sila'y mapagod, huwag mong antayin ang katahimikan ng kanilang tinig. Habang naririnig mo pa ang kanilang tawag, suklian mo na ng pag-aaruga at pagtanaw ng utang na loob. Ang bawat payo nila ay ginto, ang bawat haplos nila ay sandigan ng mundo. Kay raming bagyo ang kanilang hinarap para lang sa iyong magandang kinabukasan. Kaya habang nariyan pa sila, habang abot kamay mo po ang kanilang mga kamay, respeto ang ibigay mo, pagmamahal ang ihain mo, pag-unawa ang ipalasap mo. Sapagkat darating ang oras na gusto mo na silang tawagin, subalit ang tugon ay hangin. Darating ang araw na nais mong humingi ng tawad, ngunit ang sagot ay katahimikan. Kaya habang may hininga pa sila, habang nasisilayan mo pa sila at ang kanilang mga ngiti, ibigay mo ang lahat ng pagmamahal mo bago mahuli ang lahat. Ang ina ang siyang unang umiiyak para sa iyo, siya ang unang nagdarasal sa bawat pintig ng puso mo. Mula sa kanyang sinapupunan, dinala ka niya. Sa bawat hapdi, bawat pagod, wala siyang iniinda. Habang nariyan pa ang iyong ina, yakapin mo siya sa bawat pagkakataon. Huwag mong ipagkait ang matatamis na mahal kita. Dahil ang bawat araw ay biyayang hindi na mauulit pa. Irespeto mo ang kanyang mga salita kahit paulit-ulit, kahit tila sermon sa tenga, dahil sa bawat paalala, nagmumula iyon sa isang pusong walang hinihiling kundi ang iyong kabutihan. At kung dumating man ang araw ng pamamaalam, ang alaala ng kanyang pagmamahal ang magsisilbing ilaw mo sa dilim. Ang bawat aral niyang magiging gabay mo sa pag-akyat mo sa iyong mga pangarap. Ang kanyang mga boses ang bulong na magpakatatag ka sa iyong puso. Kaya habang nabubuhay pa si inay, ibigay mo ang lahat, paggalang, pagmamahal at pasasalamat bago mahuli ang lahat. Sa mga anak na pinalad na matagal na nakasama ang kanilang mga ama, sa bawat araw at halakhak at aral, sa bawat tapik sa balikat at mahigpit na yakap, ibigay mo ang iyong paggalang at pagmamahal sapagkat hindi lahat nabibiyayaan ng ganong katagal. The father, the pillar of the home, even if he loves quietly, he loves deeply. With his sweat and fatigue, he built us. With his hands, he forged our dreams and world. Kaya habang kasama mo pa siya, habang kaya mo pa siyang tanungin, yakapin at sambitin, mahal kita tay, gawin mo to, huwag mong ipagpaliban pa dahil ang oras hindi na natin kayang pigilan pa. Para naman sa mga anak na maagang iniwan ng kanilang mga ama, alalahanin mo, hindi nawawala ang pagmamahal niya. Kahit sa kabilang buhay, sa bawat hampas ng hangin sa iyong mukha, sa bawat bituin na kumikislap sa gabi, nariyan ang kanyang gabay tahimik na nagbabantay. At kahit maikli lang oras na ibinigay ng mundo, ang alaala na sapat na upang maging matatag ka at magpatuloy sa landas na may ipagmamalaki ng iyong puso.
Dala ko ang dugo ng aking ama. Kaya sa lahat ng may ama o ama na nasa alaala na lang, paggalang, pagmamahal at pag-aalala, ibigay natin ng buong puso habang kaya pa natin alayan sila ng dasal. Para kay inay, ikaw ang unang guro. Sa iyong mga mata nahanap ko ang liwanag ng buhay. Sa bawat haplos pinapawi mo ang takot ko, sa bawat salita iniiwasan mo ang aking pagkatalo. Ang iyong mga kamay sa pagluluto at paghuhugas, nagbibigay aral ng sipag, ng sakripisyo, ng pagmamahal. Hindi ko noon nakita, ngunit ngayon ay nauunawaan ko. Ang iyong bawat pagod ay bahagi ng pagbubuo ng pangarap ko. Para kay Ama, ikaw ang unang tagapagtanggol. Ang iyong lakas ay ang pundasyon ng aming tahanan. Sa iyong mga mata nahanap ko ang tapang, sa iyong mga hakbang natutunan kong mangarap. Sa bawat saloobin mong hindi naitago, sa bawat bigat ng iyong mga araw, nakita ko ang tunay na kahulugan ng pagiging ama, hindi sa salita, kundi sa mga sakripisyo ng iyong puso. Kaya ngayon, sa bawat araw na lumipas, ipinapasalamat ko ang bawat aral. Hindi sa materyal na bagay, kundi sa pagmamahal na walang kapantay, na itinuturo niyo sa akin na kahit sa gitna ng hirap, ang pagmamahal ng magulang ay hindi matitinag. And as time passes, the lesson you left behind will guide you. Love and respect for life. The parents will be part of our story as we serve as light to others just like the light they gave us. Sa bawat hakbang na tatahakin, sa bawat tagumpay, sa bawat kabiguan, ang pagmamahal ni Ina at Ama ay magsisilbing lakas at sa kanilang mga alaala, magpapatuloy ang buhay na puno ng pag-asa, puno ng pagmamahal. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo ulit sa next video ko. Bye-bye!